So ayan na nga mga kasingle, part 2 na ng ating Mount Pinatubo Adventure. At dun sa last video natin ay bigla nga tumirik yung 4x4 na sinasakyan namin. Kaya ito, waiting tayo ng magre-rescue. At habang nag-aantay kami ng rescue ay sumilong muna kami dito sa may tabi ng mini river dahil medyo umiinit na at tumataas na ang araw. Ang sarap sana magtampisaw dito dahil ang lamig ng tubig, kaya lang baka biglang dumating ang rescue at maging basang sisiw kami pagsakay ng 4x4. At ayun na nga, pagkatapos ng ilang minuto ay dumating na yung rescue namin at nakimarites ako ng kaunti dun sa driver at sa mga nag-rescue kung anong nangyari, bakit tumirik ang 4x4. At sa pagkakadinig ko, parang nadiskarga daw yata yung battery or parang sa sobrang lubak ay natanggal yung mga fuse ng battery kaya nadiskarga. Parang ganun, pero di ako sure. Kaya ayan, itatry daw nila na hilahin at i-jump start.
Yun!
And after ng second try ng pag-jump start ay ayan, gumana na ulit yung sinasakyan namin. Pero after naman maging okay ay yung nag-rescue naman ang nagkaaberya at nabulahaw sa buhangin nung magmamaniobra. Pero buti na lang at naialis din kaagad kaya tuloy ang laban.
Ayan, oh. Oo, na ano dito yan. Bato na.
Pag isang aberya, pabalik na tayo.
So ayan, so far hindi naman na tumirik ulit yung sinasakyan namin. At sa nakikita nyo nga mga kasinggel, napaka-open at napakainit talaga ng trail ng Mount Pinatubo. Puro buhangin dahil literal na sa lahar kami dumadaan. So brief history nga pala, itong lahar na ito ay galing pala sa Mount Pinatubo na pumutok noong 1991. As per record, ang Mount Pinatubo eruption ay isa sa world's largest eruption at labis na napinsala talaga ay dito sa Capas Tarlac, Botolan, Zambales, Bacolor at Porac sa Pampanga. Yang mga nakikita nyong bundok na yan, ayan talaga yung lahar at ganyan kataas ang natabunan ng lahar dito. Unti-unti lang nagkaroon ng daan sa gitna dahil sa ginawa itong quarry ng matagal na panahon. And sa ngayon ay na-stop na yung quarry. So ayan, pakita ko na sa inyo kung gaano ka-rough ang rough road dito sa Mount Pinatubo Off-Road Trail. Fasten your seatbelt mga kasingle and enjoy watching!
Ano naman? Na ano yung bato? No, yung bato. Parang nakaharang siya. Umabot.
Ito yung pinakaano natin. Daan.
Dapat.
Kaya hindi mo masisi kung bakit ganun yung charge nila eh. Kasi grabe talaga yung daan. Nakashock nila. Ako, gulo.
Ano? Ano,
Ay,
sila. Nakanggulo sa kabila tayo. Tayo. Hanggang sa ano yan. Mabalaan sa ilog. See? Kasya kong kotse mo dito. Hindi ko makala ko.
So ayan, matapos ang mahigit na isang oras na pag-alog, pagsaldak at pag-untog sa biyahe, ay nakarating na din kami sa jump off start ng trekking. Grabe, ang dami ng mga 4x4 oh. So, bali 9 a.m. na pala nung nakarating kami and feeling ko lahat na ng internal organs ko sa katawan nagkahiwa-hiwalay na, pero di pwedeng magpahinga kasi papunta pa lang tayo sa exciting part. At mahigit isang oras na paglalakad pa ang papunta sa mismong crater ng Pinatubo. So ayan, ika-cut ko muna dito yung video at abangan nyo po ulit sa part 3 ng aking Mount Pinatubo Adventure kung saan makikita nyo dun lahat ng struggle sa pag-akyat, marating lang ang historical na Mount Pinatubo Crater Lake.